Ako nga pala si Cassandra Ray V. Ganzagan at itatalakay ko sa inyo ang isang napakahalagang bagay at ito ay ang hulwaran at organisasyon ng tekstong ekspositori. Ano nga ba ang tekstong ekspositori? Ang tekstong ekspositori ay nagpapaliwanag, naglalahad ng kaalaman at naglilinaw at nagbibigay ng sapat na pangangailangan sa mga mambabasa. Pero bago natin talakayin ang iba't ibang uri ng hulwarang tekstong ekspositori, may mga kailangan muna kayong malaman at ito ay ang mga katangian ng tekstong ekspositori. Kung mapapansin niyo, ito ay binubuo ng obyektibong pagtalakay sa paksa, sapat na kaalaman sa inilalahad na teksto, at pagkakaroon ng malinaw na pagkakahanay ng isipan o mga ideya. Ang unang hulwaran ay ang definisyon. Ito ay nagbibigay kahulugan sa isang di pamilyar na termino o mga salitang bago sa pandinig. Ang mabisang paraan ng hulwarang definisyon ay ang paggamit ng diksyonaryo. Mapapansin sa paggamit nito ay nalalaman natin ang mga terminong hindi natin alam at mga bagong salita. Ngunit bago natin tapusan ang unang hulwarang ito, may mga tatlong bahagi ang hulwarang definisyon. Ito ay ang termino o ang mga binibigyang kahulugan at may uri din o klase kung saan nabibilang ang terminong binibigyang kahulugan at mga natatanging katangian nito o kung saan inuuri ang isang salita. Mga paraan na ginagamit ng mga manunulat sa pagsusuri ng tekstong ekspositori. Ito ay ang paggamit ng synonym o salitang magkatulad, antonym naman ng mga hindi magkatulad, intensive na pagbibigay ng kahulugan, extensive, extensive na pagbibigay ng kahulugan, at ang paggamit ng denotasyon at konotasyon. Upang ating maintindihan ang ibig sabihin ng denotasyon at konotasyon, ang ahas ay ating magiging isang halimbawa para malaman natin ito. Para sa denotasyon, ang ahas ay isang simpleng hayop lamang na makikita sa kagubatan. Ang konotasyon naman nito ay mga salitang ginagamit ng mga tao na ang ibig sabihin ay ahas o panunulot sa mga taong minamahal nila. Ang ibig sabihin lang niyan, ang denotasyon, ay, ay ang mga karaniwang salita na makikita natin sa diksyonaryo. Ang ibig sabihin naman ng konotasyon Ito ay tinatawag na mga matatalinghagang salita. Susunod na hulwaran ay ang pagkakasunod-sunod o order. Ginagamit ito upang mas madali nating maunawaan ang mga salita sapagkat ito ay sunod-sunod na inilalahad. Ang unang uri ng pagkakasunod-sunod o order, ito ay ang sequential chronological na nagpapakita ng serye ng mga historikal na ang unang halimbawa ng uring ito ay ang kasaysayan ng computer. Kung mapapansin nyo, makikita nyo ang iba't ibang timeline kung saan paano ito na- na-develop na nagsimula noong nineteen eighty-one hanggang nineteen ninety-one. Ang pangalawang uri naman ay ang tinatawag na chronological. Ito ay ang pagkakasunod-sunod batay sa tiyak na variable tulad ng edad, distansya, at iba pa. Para sa halimbawa ng chronological, mapapansin nyo ang larawang ito, kung saan ito ay batay sa mga edad mula pagkabata hanggang sa pagtanda. Para sa pangatlo at huling uri ng pagkakasunod-sunod o order, ito ay tinatawag na procedural na nagpapakita ng serye ng gawain. Para sa halimbawa, makikita nyo ay ang paraan kung paano gumawa ng isang shuriken. Dadako na tayo sa pangatlong hulwaran. Ito ay ang tinatawag na paghahambing at pagkokontrast. Ito ay nagbibigay diin sa pagkakaiba at pagkakatulad ng higit pang mga tao at iba pang mga bagay.
Ito ay binubuo ng dalawang paraan.
Ang una ay ang halinhinan o alternating. Ang sunod na paraan naman ay ang isahan o block, na ang ibig sabihin ay magkasunod na pagtataya ng katangian ng dalawang paksang pinaghahambing at ikokontra. Ang susunod na hulwaran ay tinatawag na problema at solusyon. Ito ay ang pagtalakay sa mga suliranin at paglalapat ng solusyon dito. Pinapakita tungkol sa pagpasa ng R H Bill na dapat binibigyan na natin ng lunas.
Issue
Para sa huling hulwaran, ito ay ang tinatawag na sanhi at bunga. Ito ay pagtalakay sa dahilan ng pangyayari at ang maaaring epekto nito. Huling halimbawa ng hulwarang ito, ipinapakita dito ang sanhi at ang maaaring maging bunga sa paggagamit ng pinagbabawal na gamot.
para sa
Ayan. Bago matapos ang pagtatalakay ko sa hulwaran at organisasyon ng tekstong ekspositori, isa-isahin muna natin ang ating mga natalakay. Una sa listahan ng mga hulwaran ay ang depinisyon, pag-iisa-isa o enumerasyon, pagkakasunod-sunod o order, problema at solusyon, at ang huli at ay ang sanhi at bunga.
Sana, sana may natutunan kayo sa aking natalakay ngayon tungkol sa hulwaran at organisasyon ng tekstong ekspositori. Muli, ako'y nagpapasalamat at ako ay si Cassandra Ray B. Ganzagan.